Hey, magandang araw po sa ating lahat mga boss. So, another basic sharing na naman tayo dito sa mga may-ari dyan, sa mga D A seventeen or six E na engine. So ito, kapag hindi ito ma-reset, kapag nag-change oil kayo, so umiilaw yun talagang oil ng oil tools. O, tuturo natin kung paano natin i-reset. Yan. So dito mga boss, so hahanapin lang natin yung udo. So panoorin lang. Different in equal long press. Ayan, naka-reset. Long press na naman. Okay, success. So on ignition.
Yan, successful.
So todas.
Tudas ng oil.
Wagtang na yung pitaka. Good job.